Alhamdulillah, manga taymanghud, makapagbak na siya iban ina' niya. Assalamualaikum, mga kapatid, Muslim man o Kristiyano, kamusta kayong lahat? Ngayon po, gumawa po tayo ng video para sa update itong video natin, guys. Alhamdulillah, guys, nang dahil sa duwaa natin at sa tulong nyo, guys, nahanap na po natin ang nanay niya. So, nakapag-video call na rin sila, guys. Nandun lang pala sa Sabah, Malaysia, sa Sandakan. Ito sila, guys. Alhamdulillah, guys, dalawang araw lang ginawa natin yung video niya. So, maraming salamat sa inyo, sa mga tumutulong sa kanya, guys, sa pag-share nyo ng video natin. Alhamdulillah, nakaabot na rin doon sa nanay niya. So, yung kwento nila, guys, binebas yung nanay niya papuntang Pilipinas. Hindi rin magtagal doon sa Pilipinas, guys. Bumalik siya doon sa Sabah, Malaysia. Tapos, pagbalik niya doon sa Sabah, hinahanap niya rin yung anak niya. So, hindi na, hindi na niya mahanap, guys. Wala na siyang chance para mahanap yung anak niya kasi hindi niya na alam. Kasi, guys, doon sa Sabah, Malaysia, pag wala kang pass, kung wala kang I C, tinatawag nilang I C o kaya passport, hindi ka basta-basta makapag-gala-gala doon sa Sabah, guys. Huhulihin ka ng pulis. So, ganun siguro ang dahilan kaya niya hindi mahanap yung anak niya, guys. Kasi hindi tayo basta-basta doon sa Sabah, Malaysia kung wala tayong passport, guys, o kaya I C, tinatawag nilang I C. Hindi tayo basta-basta kasi huhulihin tayo ng pulis. Kaya wala siyang chance para mahanap yung anak niya. So, alhamdulillah, guys, napanood ng anak niya yung video natin sa paghanap natin sa mga pamilya. So, yun, nagkaroon siya ng idea para mahanap niya yung nanay niya. So, twenty years, guys, hindi niya alam kung paano hanapin yung nanay niya. Nung nakita niya yung video natin, guys, nag-chat siya sa atin, humingi ng tulong, gusto niya mahanap ang kanyang nanay. So, alhamdulillah, guys, maraming salamat sa inyo, sa mga tumutulong sa kanya, sa mga nag-share ng video. Maraming salamat, guys. Tulad ng sinabi ko, guys, walang imposible kung humingi tayo ng duwaa kay Allah at magtulungan tayo, guys, mag-support tayo para makatulong tayo sa isang kaibigan natin. So, yun lang, guys, ang update natin ngayon para malaman nyo, nahanap na niya yung nanay niya. So, maraming salamat, guys, sa inyong lahat, sa mga sumusuporta sa akin mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat. So, kung meron din kayo mga kwento, guys, tulad nila, naghanap din kayo ng mga pamilya nyo na nawala, mag-chat lang kayo, guys, sa akin sa page natin. Open po yung page natin, guys. Chat lang kayo. Alhamdulillah, manga taymanghud, kabakan na natu' in ina' niya. In ina' sin bata'-bata' ini. Didtu ra kunu' ha Sabah, ha Sandakan. So, nakapag-video call na sila, guys. Yari sila.
Magsukul kaniyu katan, ha manga tumabang kaku', mag-share sin video ta guys. Way imposible bang kitaniyu magtabang-tabang, mangayu' duwaa pa Allah, way imposible guys. Alhamdulillah, magsukul kaniyu katan. Naglawag da isab siya ha anak niya guys. Subay wayruun chance, di' niya kaingatan bang biyadiin lawagun in anak niya. So alhamdulillah, ampa sila magbalik, magkita', anak niya na in maglawag kaniya. Kakitaan sin anak niya in video ku yadtu, maglawag da isab aku, maglawag da isab aku ha manga pamilya ku ha Indonesia. Nag-chat siya katu' guys. Mabaya' da isab siya maglawag ha ina' niya. So alhamdulillah, magsukul kaniyu katan, ha manga tumabang kaku', mag-share sin video guys. Magsukul kaniyu. Biya' yadtu ra guys, in update ta bihaun. So, maid na aku kaniyu guys. Assalamualaikum and peace.